Sa isang mini flashback, sinubukan ng dalawang batang magkapatid na alchemist ang ipinagbabawal na transmutation ng tao sa kanilang namatay na ina upang buhayin ito.
Full of equivalent exchange.
Sa kasamaang palad ang transmutation ay humingi ng napakalaking kapalit, dahil ang nakatatandang kapatid ay nawalan ng kaliwang binti, habang ang isa naman ay buong katawan, bukod doon ang kanilang ina na kanilang binuhay ay nagmukhang halimaw. Sa kasalukuyang timeline, ang magkapatid na bata ay malaki na at naglalakbay sa gitna ng disyerto. Ang nakatatandang kapatid ay si Edward, at si Alphonse naman ang nasa loob ng armor. Tumigil sila sa isang bayan na tinatawag na Riol, at agad na naghanap ng tubig. Ilang saglit pa ay natuwa si Edward nang may makita itong fountain, pero agad ring nadismaya dahil hindi pala tubig ang laman ng fountain kundi napakaraming wine. Pagkatapos nun ay may nakausap silang manong sa isang tindahan, nalaman nila dito ang tungkol sa isang pari na nagngangalang Padre Cornelio, na di umano ay gumagawa ng mga himala. Maya-maya pa ay aalis na sana sila nang masira ni Al ang radyo ng manong, ganun pa man ay madali lang itong inayos ni Al gamit ang alchemy.
If you are lost.
Dito na nila sinabi sa mga tao na sila ay mga alchemist, pagkatapos ay isang misteryosong babae ang nagpakilala kay Ed bilang Full Metal Alchemist. Kaso akala ng mga taong bayan ay si Al ang tinutukoy ng babae kasi daw bakal ang katawan, habang si Ed naman ay tinawag nilang pandak kasi maliit.
What else you wanna call me, a half-pint bean sprout midget? I'm still growing you!
Pagkatapos nun ay nakilala ng magkapatid ang isang dalagang nagngangalang Rose. Iginiit ng mga taga-Riol na matutulungan sila ni Padre Cornelio at nagboluntaryo si Rose na dalhin sila upang makita ang pari. Habang nasa daan ay pinag-usapan ng magkapatid ang misteryosong babae at kung bakit kilala nito si Ed. Pagdating sa simbahan ay hiniling ni Rose kay Padre Cornelio na patuloyin doon ang magkapatid, pumayag ang pari na patuloyin ang magkapatid, tapos sinabi kay Rose na kailangan niya pa ng oras sa isa pang kahilingan nito. Ayon kay Al ay nalaman niya kay Rose na hiniling nito sa pari na buhayin ang namatay nitong kasintahan na si Cain. Kinabukasan ay dumalo sina Ed at Al sa isang miracle gathering. Dito ay natuklasan nila na ang miracle ay isa lamang alchemy pero hindi sinusunod ng pari ang batas nito, dahil ayon sa magkapatid ay dapat katumbas ng gagamiting material ang bagay na gagawin. Ganun pa man ay nanindigan pa rin si Rose na isa itong miracle at hindi isang alchemy.
Kinahapunan ay nakarating na sa pari ang tungkol sa Full Metal Alchemist at naisip na isa itong banta sa kanya, dahil doon ay pinag-utos nito na tapusin ang magkapatid. Sunod ay pinakita na kinakausap ni Padre Cornelio ang misteryosong babae. Sinasabi ni Padre Cornelio sa babae na huwag mag-alala, dahil kung hindi man magtagumpay ang kanyang inutusan ay meron pa siyang paraan para maalis ang magkapatid. Samantala, sa isang simbahan ay sinusubukan ni Edward na paniwalain si Rose na manloloko ang pari. Sinabi nito kay Rose na kahit ang mga scientist na may kumpletong recipe na ng tao, ay hindi pa rin magawang makabuhay ng tao, paano pa kaya ang pananampalataya?
Great, Ed. Push your total cynicism.
Pagkatapos nun ay biglang binaril ng tagasunod ng pari si Al, ganun pa man ay muli lang itong bumangon dahil ang katawan ni Al ay isa lamang armor na walang laman.
I got it, I got it!
Pinaliwanag ni Al sa nagulat na si Rose na nawala ang kanyang katawan dahil sa pagtangkang bumuhay ng tao. Kaso dahil doon ay mas lalo lang inisip ni Rose na masama ang magkapatid at tumakbo. Sinundan ng magkapatid si Rose at dinala sila nito kay Padre Cornelio. Doon ay ibinunyag ni Edward na ang pari ay gumagamit ng Philosopher's Stone, dahil nagsasagawa ito ng alchemy ng walang transmutation circle, tapos hindi sinusunod ang batas na katumbas na palitan. Ganun pa man ay gustong paniwalain ng pari si Rose na wala siyang ginawang mali sa bayan, at sinabing gusto lang ni Edward ang bato para sa mga personal na dahilan. Naniwala si Rose at inisip na ang magkapatid ay makasarili.
From me.
Pagkatapos nun ay ginawang buhangin ng pari ang lugar para hindi makagawa ng transmutation circle ang dalawa, tapos nagpalabas ng isang chimera para salakayin si Edward. Ganun pa man ay pinakita ni Ed na may kakayahan siyang magsagawa ng alchemy ng walang transmutation circle at lumikha ng isang sibat.
Here's the right arm!
Pagkatapos mapabagsak ni Ed ang mga kalaban ay nalaman na bakal ang kanyang kanang braso at kaliwang binti.
The Full Metal Alchemist!
Pagkatapos makita na naka-automail ang ibang parte ni Ed, si Al naman ay isang kaluluwa na nakalagay sa isang armor. Agad na naunawaan ni Padre Cornelio na ang magkapatid ay nagtangka na gawin ang mahigpit na pinagbabawal sa alchemy. Sunod ay hinamak nito sina Edward at tinawag na mga baliw, kaya naasar si Al at naalala ang namatay nilang ina. Ipinaliwanag ni Edward kay Rose na ang pagkaputol ng kanyang mga parte ay resulta ng pagtatangka na bumuhay ng patay, at pinayuhan ito na wag silang tularan. Pagkatapos nun ay palihim na ginawang machine gun ni Padre Cornelio ang kanyang tungkod at umatake.
Ganun pa man ay nakagawa ng malaking bato si Edward para harangin ang atake, tapos gumawa ng pintuan sa pader para makatakas. Nang makaalis ang magkapatid ay nagsimula ng pagdudahan ni Rose si Padre Cornelio, pero binuhay nito ang kasintahan ni Rose para muli itong paniwalain. Pero sinabi ng pari kay Rose na huwag lapitan ang nabuhay na kasintahan, dahil hindi pa kompleto ang katawan nito. Ganun pa man ay nagtaka si Rose nang mapansin ang isang tumpok ng mga balahibo ng ibon sa sahig. Samantala, sa pamamagitan ng broadcast ay sinabi ni Padre Cornelio sa mga tagasunod niya na tinangka siyang patayin ng magkapatid, dahil doon ay nagtipon ang mga tao para panagutin ang magkapatid. Sinubukan na magpaliwanag ni Edward pero dumating si Rose at sinabi na totoong binuhay ni Padre Cornelio ang kanyang kasintahan, kaya lumabas na sinungaling si Edward. Sunod ay dumating ang mga rebulto na pinapagalaw ni Cornelio at binanatan ang magkapatid. Pagkatapos nun ay dinala si Edward kay Padre Cornelio at kinuha nito ang kanyang pocket watch. Dahil iniisip nito na ang pocket watch ang pinagmumula ng kakayahan ni Edward na mag-transmute ng walang bilog. Kinabukasan, si Al na hindi pala nasira ay ipinakitang kinuha ang isang kampana, tapos pinakita si Ed na binigyan ng pagkain ni Rose. Sinabi dito ni Ed na sana ay totoong mabuhay ang iyong kasintahan dahil ayokong masaktan ka lang sa huli. Pagkatapos nun ay may narinig si Edward sa likod ng pader. Sa silid ni Padre Cornelio ay nagpakita ang misteryosong babae para bigyan ito ng babala na panatilihing lihim ang tungkol sa Philosopher's Stone. Si Rose naman na medyo nagdududa na sa pari, ay lihim na pinuntahan ang kanyang nabuhay na kasintahan. Sinundan ito sa silid ni Padre Cornelio pero hinayaan lang na makita ni Rose na ang kanyang kasintahan ay hindi pala nabuhay, kundi isang malaking ibon lamang na may kakayahang gumaya ng boses ng tao. Dito na inamin ni Padre Cornelio kay Rose na kahit ang bato ay walang kakayahan na bumuhay ng tao. Pagkatapos ay iniwan nito sa silid si Rose para patayin ng ibon, ganun pa man ay dumating si Al para iligtas si Rose.
I guess I don't need to tell you it's dangerous.
Pinuntahan ni Padre Cornelio si Ed sa kulungan at sinabi ang kanyang masamang plano, habang si Al naman ay nasa bubong kasama si Rose, at inihahanda ang isang speaker. Habang naroon ay tinanong ni Rose si Al kung ano ang nangyari sa kanyang ina, pero hindi sumagot si Al at sa halip ay binuksan lang nito ang bell na ginawa niyang speaker para ipaalam sa publiko ang pag-uusap nina Ed at Cornelio. Sa kulungan ay sinabi ng pari na ang tingin niya sa mga mamamayan ay walang isip na mga alagad na handang mamatay para sa kanya. Sinabi rin nito na plano niyang pabagsakin ang kasalukuyang pamahalaan at ilagay ang kanyang sarili bilang pinuno ng bansa. Pagkatapos ay nakita na nito ang mikropono sa tabi ni Ed at sobrang nagalit. Dito ay pinakita na sobrang nagulat ang mga tao sa mga sinabi ni Padre Cornelio.
Inatake ni Padre Cornello si Edward sa loob ng kulungan pero hindi ito nagtagumpay. Pagkatapos nun ay tumakbo na lang ito sa labas, pero sinalubong ng galit ng mga mamamayan, dahil doon ay pinagalaw ni Padre Cornello ang mga rebulto para muling paniwalain ang mga tao. Sunod ay sinabi nito kay Edward na nasa akin ang pocket watch kaya wala kang magagawa. Nagalit si Edward at pinatunayan na likas sa kanya ang pagiging talentado sa alchemy. Dito ay tinangka ni Padre Cornello na gamitin ang bato pero bigla itong nasira at pumutok, dahil doon ay nalaman ni Edward na peke ang bato.
Fake! Stop jerking me around!
Dahil sa nangyari ay nag-decide na sina Edward at Al na umalis para muling magsimula sa paghahanap, pero bago sila umalis ay hinarap sila ni Rose at sinabi na dahil sa inyo ay nawala ang pag-asa ng buong bayan. Sinabi rin nito na hindi na niya alam ang gagawin, ngayong alam na niya na hindi na babalik ang kanyang kasintahan. Pinayuhan ito ni Ed na bumangon at magpatuloy sa buhay, bago umalis. Sa kung saan, ang misteryosong babae na nagngangalang Lust ay sinabi kay Padre Cornello, na ang buong bayan ay isa lang pain para sa mga naghahanap ng bato. Sunod ay pinakain nito si Padre Cornello sa kanyang kasamang si Gluttony.
You let me eat the old preacher.
Pagkatapos nun ay isang nilalang na nagngangalang Envy ang nagpanggap na totoong Padre Cornello, at muling pinaniwala ang mga tao gamit ang pekeng himala. Habang nagsasaya ang mga uto-utong tao ay nakatingin lamang si Rose mula sa malayo at iniisip ang pinayo sa kanya ni Al. Ayon kay Al ay natutunan niya sa alchemy na lahat ng bagay ay may katumbas na kapalit.
It'll only do this one. Humankind cannot gain anything.
Nasa library ang magkapatid at sinusubukan na humanap ng bagong lead na magtuturo sa kanila sa bato, matapos matuklasan na peke ang bato ni Cornello. Dito ay nakita nila ang librong Introduction to Alchemy, na nagpaalala sa kanila ng nakaraan, noong si Ed at Al ay 6 at 5 taong gulang pa lamang. Gumagawa sila ng regalo para sa kanilang kaibigan at kapitbahay na si Winry Rockbell, gamit ang alchemy. Kaso sa kalagitnaan ng proseso ay natakot ito sa hitsura ng nabubuo pa lamang na manika at umiyak. Ang kanilang ina na si Trisha, kasama ang mga magulang at lola ni Winry, ay sinubukan itong pakalmahin. Nabilib ang lola ni Winry nang makita nito ang manika na nilikha ng magkapatid.
Habang naglalakad pa uwi ay tinanong sina Ed ng kanilang ina kung saan sila natuto ng alchemy, at nagulat ito nang sabihin nilang sa libro ng kanilang ama, dahil doon ay nasabi ng kanilang ina na ipinagmamalaki ko kayo. Pag-uwi sa bahay ay pinayagan na sina Ed at Al na basahin ang lahat ng libro sa silid ng kanilang ama. Simula noon, ang magkapatid ay palagi nang nagkukumpetensya sa atensyon ng kanilang ina para mapasaya ito.
<laughs> Look, Mom, look!
What you got there?
<laughs> You think Dad'd be proud too?
Sa kabila ng matagal ng pag-alis ng kanilang ama, umaasa pa rin ang kanilang ina na babalik din ito balang araw. Makalipas ang isang taon ay inamin ni Ed kay Al na galit siya sa kanilang ama, dahil sa pag-iwan nito sa kanila. Bukod doon ay nalulungkot ang kanilang ina sa tuwing naiisip o nababanggit ito. Sa araw ding yon ay nalaman nila na ang mga magulang ni Winry ay nagpunta sa Ishval Civil War upang maging mga surgeon, kaso hindi nagtagal ay napatay ito dahil sa isang ambush.
Make it okay.
Shut up, you idiot!
Dahil doon ay nabanggit ni Ed ang tungkol sa homunculus, isang artificial na buhay na walang sariling pag-iisip, at ang ilang mga iskolar ay naniniwala na ito ay resulta ng alchemy. Kaso biglang pinigilan ng lola ni Winry si Ed na magsalita at kinundena ito sa paniniwalang alchemy ang sagot sa lahat, dahil ayon dito ay ipinagbabawal na buhayin ang mga patay at yun ang dahilan kung bakit umiiral ang mga gumagawa ng automail.
This backwards old bat.
Sumagot ng pabalang si Ed kaya pinalayas sila nito. Ganun pa man dahil sa trahedyang nangyari sa magulang ni Winry, ay nayakap nila ang kanilang ina pag-uwi. Makalipas ang 4 na taon, pag-uwi ng magkapatid ay nakita nitong walang malay at malubha ang kanilang ina.
Mom? Mom?
Habang ito ay nagpapahinga sa kama, kinausap ng doktor ang lola ni Winry sa labas, at sinabi dito na maaaring matagal nang tinitiis ni Trisha ang sakit. Sa paniniwalang ang presensya ng kanilang ama ay magpapagaan sa pakiramdam ng kanilang ina, sumulat sina Ed at Al sa lahat ng kanilang kakilala sa pag-asang may nakakaalam kung nasaan ang kanilang ama. Sa huling sandali ng kanilang ina, ang mga huling salita nito ay nagpaunawa sa kanila, na kaya lamang napapangiti ng alchemy ang kanilang ina ay dahil pinapaalala nito ang kanilang ama.
We're going to bring her back.
Hindi nila kayang mabuhay nang wala ang kanilang ina, kaya naisip ni Ed na buhayin ito gamit ang transmutation ng tao kahit na ito ay ipinagbabawal. Alangan si Al na gawin ang transmutation ng tao, pero pinilit ito ni Ed. Ginamit nila ang iba sa perang iniwan ng kanilang ina para kumuha ng guro na magtuturo sa kanila ng alchemy mula sa unang pahina. Pagkalipas ng ilang buwan, ipinakita ang magkapatid na sinusubukan ng buhayin ng kanilang ina.
What's a soul, really? When you take out the myth,
There's something.
Ang proseso ay nagbunga ng nakakatakot na resulta, ang nilalang na kanilang nabuhay ay hindi tao, nawala ang kaliwang paa ni Ed at nawala si Al. Sa sobrang takot, isinakripisyo ni Ed ang kanyang kanang braso upang mailagay ang kaluluwa ng kanyang kapatid sa isang baluti na nakalagay sa gilid. Dinala ni Al ang sugatan na si Ed sa bahay ng Rockbell, at doon ay dumating si Lieutenant Colonel Roy Mustang, ang misteryosong lalaki na nakatingin sa labas ng bahay habang ginagawa ng magkapatid ang transmutation. Pumunta ang lalaki doon dahil sa liham ng magkapatid at nagpahayag ito ng matinding interes kay Edward, dahil nagawa nitong mabuhay matapos gawin ang transmutation ng tao. Kaso agad itong pinaalis ng lola ni Winry dahil ayaw nito sa militar na nagdudulot ng pagkamatay ng maraming tao. Ganun pa man, bago umalis si Mustang ay sinabi nito na dapat siyang bisitahin ng magkapatid sa Central. Kinaumagahan, nalaman nila na narinig pala ni Ed ang pag-uusap kahit nanghihina ito. Sinabi nito na gusto niyang maging isang alchemist ng estado dahil marami itong akses sa mga libro tungkol sa alchemy. Dagdag pa ni Ed ay ayaw niya maging aso ng militar pero kailangan niya ito para ayusin ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay hiniling ni Ed kina Winry, nakabitan siya ng automail.
Quality procedure we can do.
Mechanism. This pain's nothing compared to what he's given.
Isang taon ang lumipas matapos ang operasyon at rehabilitasyon.
Brother, are you going to
Habang nagsasanay ay napag-usapan ng magkapatid na umalis para makipagkita kay Mustang, at para subukan ni Edward na maging state alchemist. Sinabi ni Ed na ayaw na niyang muling mawala si Al, habang sinabi naman ni Al na ang natitira na lang sa kanila ay ang isa't isa, kaya hindi sila dapat gumawa ng desisyon na makakapaghiwalay sa kanila. Bago umalis ay sinunog muna ng magkapatid ang kanilang tahanan kasama ang masakit na nakaraan, dahil alam nila na sa kanilang bagong tatahaking landas ay wala nang balikan.
turn down the family home and all the familiar things inside?
Pagkatapos nun ay sumakay sina Ed sa isang tren na patungo sa Central City. Dito ay naalala nila ang kanilang desisyon na sumali sa militar ng estado, at humanap ng paraan upang maibalik ang kanilang mga katawan. Samantala, sa Resemble ay nakatayo sina Winry at ang lola nito sa harap ng nasunog na bahay ng magkapatid. Sinabi ng lola ni Winry na dismayado siya sa desisyon ng magkapatid, ganun pa man ay pinagdarasal ng maglola na sana ay ma-realize ng magkapatid ang kanilang pagkakamali at muling bumalik. Sa istasyon, habang naghihintay ng susunod na tren ay may pinigilan sina Ed at Al na isang magnanakaw.
Huh?
I think you're the one who crawled out of the crib too early.
Natuwa ang isang pulis sa kanilang pagtulong gamit ang alchemy, dahil doon ay nabanggit nito ang tungkol sa isang alchemist na nagngangalang Majel at ang zombie na pumapatay ng tao sa isang nayon. Sinabi ni Ed na gusto niyang makausap si Majel dahil ito ang pangalan na madalas na makikita sa mga sulat ng kanilang ama. Pagdating nila Ed sa nayon ay nagulat sila sa isang paputok at pinagkaisahan ng mga bata. Buti na lang ay pinigilan ito ni Majel, na inayos ang sirang poste gamit ang alchemy. Sa bahay ni Majel, nagulat sila dahil agad nitong nalaman ang tungkol sa pagkakabit ng kaluluwa ni Al sa armor. Sinabi rin nito na sa tingin niya ay minana ni Ed ang talento ng kanyang ama sa alchemy. Ilang saglit pa ay isang babae ang kumatok sa pinto at nagbigay ng rose jam kay Majel. Pagkatapos nun ay habang kumakain si Ed ay pinaliwanag ni Majel na ang mga paputok ay para sa festival, nang biglang dumating ang babaeng bata na nagngangalang Klaus at pinagsusorry ito ng kanyang ama, pero imbes na magsorry ay lalo pa nitong inasar si Ed tapos tumakbo. Sinundan ito ni Ed at niligtas gamit ang alchemy nang mahulog ito sa ilog. Dahil doon ay nalaman ni Klaus na alchemy sina Ed at kinuwento na ang kanyang ate ay pinaslang ng patay na babae. Nakita nila ito ng kanyang ama sa libingan ng kanyang ate at nalaman na ito ay si Karin. Hiningi ni Klaus ang tulong ni Ed pero tumanggi ito, dahil doon ay nagalit si Klaus at tinukso na lang ang dalawa ng pandak at naglalakad na basurahan. Kinaumagahan ay sinabi ni Majel kina Ed ang tungkol kay Karin, isang babaeng florist na nagtagumpay na magpatubo ng asul na rosas at namatay 20 taon na ang nakakaraan. Isang araw habang nasa daan para maghatid ng mga asul na rosas sa isang bayan, ang kabayo ni Karin at karwahe ay nahulog sa bangin kaya inisip ng lahat na ito ay patay na. Pero ayon kay Majel, ang inaakusa kay Karin na pumapatay ng tao ay imposible dahil ito ay mabait. Naisip ni Ed na ang mga pangyayari ay medyo kahinahinala at naniniwala ito na may kinalaman ang alchemy kaya isang sospek si Majel. Pagsapit ng gabi habang naglalakad sa sementeryo, nahulog si Ed sa isang bitag na ginawa ni Klaus at ng mga kaibigan nito para kay Karin. Ganun pa man sa oras ding yon ay biglang lumitaw si Karin, pero kaagad rin itong tinapos ni Majel gamit ang apoy. Samantala, pinakita si Lust na nanunood mula sa kakahuyan, sinabi nito na nadidismaya siya sa kakulangan ng talento ni Majel sa alchemy. Pagkatapos ng nangyari ay nagdiwang ang mga taga-nayon sa paniniwalang nailigtas sila ni Majel. Habang sina Ed naman ay pumunta sa bahay ni Majel para mag-imbestiga. Dito ay nakita ni Ed ang isang matandang babae na nagngangalang Levi, na siya ring nagbigay ng rose jam kay Majel. Binalaan nito sina Ed na magagalit si Majel kapag nalaman nito ang kanilang ginagawa, tapos nilapit nito ang kandilang apoy kay Ed kaya bigla itong nahilo at nawalan ng malay, habang si Al naman ay ginamitan ni Majel ng alchemy.
Nang magising si Ed, siya at si Al ay nakagapos na sa kadena at doon ay ipinakita ni Magel sa kanila ang mga manika. Ayon kay Magel, si Karin lamang ang tangi niyang minahal at hindi niya matanggap na wala na ito. Sinubukan niya itong ibalik gamit ang transmutation ng tao pero hindi siya nagtagumpay, dahil doon ay gumawa na lang siya ng mga manika at nilalagyan niya ito ng kaluluwa ng mga babae para nang sa ganon ay makasama niya itong muli. Ganun pa man ngayong nandito na si Ed ay gusto niyang tulungan siya nito na magsagawa ng soul attachment. Dumating si Klaus para sana magpasalamat pero dahil narinig nito ang usapan, ay kinuha ito ni Magel.
It's gone too far. I can't turn a blind eye.
Nagawang masira ni Al ang mga kadena at nakita ni Ed ang isang petal ng asul na rosas sa ulo ng matanda. Pinigilan ni na Ed si Magel na ilipat ang kaluluwa ni Klaus sa manika at sinabi dito na hindi namatay si Karin. Ayon kay Edward ay nawalan lang ng alaala si Karin dahil sa aksidente at nagsimula ng bagong buhay. Ganun pa man pagkalipas ng 20 taon ay muli nitong naalala ang lahat at bumalik, kaso hindi na ito nakilala ni Magel dahil matanda na. Matapos nun ay sinabi ni Edward na si Karin si Levi. Kaso imbes na tanggapin ang katotohanan ay nagalit lang si Magel at umatake. Nasaksak si Magel ng sarili niyang espada sa tiyan at bumagsak sa lupa. Kahit sa kanyang huling sandali ay tumanggi pa rin si Magel na paniwalaan na si Karin ang pangit na matanda. Bago umalis sina Ed at Al sa bayan, ay nagulat ito nang biglang lapitan ni Klaus na mukha ng babae.
Will you boys grow up?
Sa istasyon ng tren, tinawagan ni Edward si Lieutenant Colonel Mustang upang ipaalam dito ang kanilang pagdating sa Central. Pero nang malaman nito na may naunang tren ay nag-decide itong subukan ang kapalaran ng dalawa at inutusan si Edward na sumakay dito o umuwi. Napilitan sina Ed na sundin ito at hinabol ang tren. Sa loob ng tren, nalungkot si Al dahil tingin nito ay natatakot sa kanya ang ibang tao, ganun pa man ay nawala ang lungkot nito nang kausapin sila ng isang bata. Sunod ay pinakita na nakasakay rin sa tren ang opisyal ng militar na si General Hakuro at kasama nito ang kanyang pamilya, habang si Major Hughes naman ay nasa telepono, ipinagmamalaki ang kanyang buntis na asawa at kanilang hindi pa ipinapanganak na sanggol kay Mustang. Naroon din si Warrant Officer Folman na tulad ni Mustang ay naiinis sa kalokohan ni Hughes. Nakuha ni Mustang ang mensahe na hindi sila tinap, ngunit napansin ni Hughes na mas maraming tao ang sumakay ng tren. Nagpanik si Folman nang makita ang hitsura ni Al na nakasuot ng armor, ganun pa man sa pamamagitan ni Hughes na kausap sa telepono si Mustang ay nalaman ni Folman na ayos lang kung ang nakasuot ng armor ay may kasamang pandak na bata. Dahil doon ay sinuri ni Folman kung may pandak nga na bata at nakumpirma niya ito, kaso bigla itong inatake ng dalawang bandido at agad na napabagsak.
Sa ibang parte ng tren, na-hostage na ng mga bandido ang general at ang mga pasahero. Napansin ni Hughes ang kaguluhan kaya ibinaba na nito ang tawag kay Mustang nang hindi nagpaalam. Nagpakilala ang mga bandido kay Mustang sa telepono bilang People's Eastern Revolution Front, na pinamumunuan ng isang lalaking tinatawag na Bald. Hiniling nito kay Mustang na ibalik ang kanilang pinuno na nahuli kapalit ng general at mga pasahero ng tren. Sarkastikong sumang-ayon si Mustang sa ilalim ng kondisyon na walang masasawi. Pagbaba ng telepono, binalaan ni Bald ang general na ang isang maling galaw lamang nito ay papatayin nila ang lahat ng pasahero sa tren. Samantala, dalawa sa mga bandido ang lumapit kay Al dahil sa kanyang hitsura. Nagawang mapabagsak ni Ed ang dalawang bandido at pinakawalan si Folman. Sinabi nito kay Ed at Al na ang general ang target ng mga terorista. Pagkatapos nun ay nag-decide ang magkapatid na maghiwalay, si Ed ay umakyat sa bubong ng tren, habang si Al naman ang sa ibaba.
You shouldn't do that.
Dalawa sa mga bandido ang kaagad na napabagsak ni Al, tapos sinabihan ng general si Bald na sumuko na lang, binaril tuloy sa tenga. Inutusan ni Bald ang kanyang mga alagad na suriin ang buong tren mula sa itaas hanggang sa ibaba. Si Ed ay natamaan ng puno at muntik ng mahulog, buti na lang ay nailigtas siya ni Hughes na umakyat din sa bubong para tugisin ang mga terorista. Ipinakilala ni Hughes ang kanyang sarili bilang matandang kaibigan ni Mustang, at sinabi na alam niya ang tungkol kay Ed at Al. Magkasama sina Hughes at Edward na pumunta sa harapan ng tren.
Where'd you come from?
Pagkatapos mabawi ang kontrol sa tren ay bumalik na sa bubong si Ed pero sinalubong ito ng isa sa mga terorista. Binalaan ng isa sa mga inhinyero si Edward na huwag pakialaman ang tender dahil ito ang vibe ng tren, dahil doon ay nakaisip si Edward ng ideya. Nag-transmute si Ed ng broadcast microphone sa bagon kung nasaan si Bald para kumbinsihin ito na sumuko at palayain ang mga pasahero, kaso imbes na sumuko ay nagbanta pa si Bald na papatayin ang lahat ng nasa tren. Dahil doon ay nag-transmute si Ed ng malaking tubo ng tubig. Pinasok ni Hughes ang bagon kung nasaan si Bald, kaso natamaan ito ng baril sa balikat. Ganun pa man bago mapatay ni Bald si Hughes ay pumasok na rin si Ed mula sa bubong at umatake. Ayon kay Bald ay dati rin siyang nagtatrabaho para sa militar, pero tinanggal nang magkaroon siya ng automail sa braso. Naniniwala si Bald na dahil mayroon ding automail arm si Ed ay mapapaalis rin ito sa parehong dahilan. Nagalit si Ed at sinira ang braso ni Bald.
Natalo na ang lahat ng mga terorista na nasa tren kaya malaya na ang mga hostage at ligtas na nakarating sa Central. Dito ay pinilit na makawala ni Bald at inatake si Mustang. Napabagsak ni Mustang si Bald sa isang snap lamang ng daliri, dahil ang kanang guwantes pala nito ay may transmutation circle. Pagkatapos ay ipinakilala ni Mustang ang kanyang sarili bilang ang Flame Alchemist. Bagamat namangha sa Flame Alchemy ni Mustang ay nagalit pa rin si Ed dito dahil sinadya nitong pasakayin sila sa tren na may terorista. Ganun pa man ayon kay Mustang ay dahil sa pagtulong ni Ed ay maaari na siyang kumuha ng pagsusulit sa alchemy upang maging isang alchemist ng estado. Bawal daw kasi sumali ang bata kaya pabor kay Ed ang ginawa ni Mustang. Ganun pa man ay nagalit pa rin si Ed dahil hindi sinabi ni Mustang na bawal pala ang bata. Pagkatapos nun ay natuwa ang magkapatid nang pasalamatan sila ng batang babae na kanilang niligtas sa tren.
Hey, Marin!
Thank you, Big Brothers!